Huwag ka makipag-commitment o magmahal sa isang tao kung hindi mo kayang tumagal sa isang relasyong punong-puno ng pagsubok. Ang pakikipagrelasyon o pag-aasawa ay isang habang buhay na commitment sa isang taong gusto mo makasama hanggang sa iyong pagtanda. Kung hindi ka pa ready at alam mo sa sarili mo na hindi mo pa kaya magtaguyod ng pamilya, eh bakit gagawin mo pa? At bakit ka pa papasok sa isang bagay na alam mo namang mapupunta lang din naman ito sa wala?
Kaya nga maraming broken family dahil hindi sa maayos na pagpaplano bago pasukin to.
Tandaan mo, kapag nakipag-commitment ka na sa isang tao o nag-asawa ka na, ang lahat ng buhay binata o buhay dalaga mo, kailangan mo ng isang tabi. Dahil yung dapat na magiging priority mo ay yung bubuuhin mong pamilya. Kung hindi ka pa handa sa responsibilidad, mas magandang huwag ka nalang papasok sa pakikipagrelasyon o pakikipag-asawa, lalo na kung masasayang lang din naman yung oras mo, pati yung oras niya, at wala rin naman palang patutunguhan ito. Masarap naman talagang may kasama tayo sa buhay, lalo na kung magkasundo kayo sa lahat ng bagay at nagbibigayan kayo o nagsisharing kayo ng mga positive opinion ninyo. At napag-uusapan nyo lahat ng mga problemang dumarating at nasisettle nyo ng maayos ito. May kasabihan ngang, never leave a true relationship in a true fault. Nobody is perfect, nobody is correct. In the end, perfection is always greater than perfection.